Hi guys, ito namang Maya app. Lagi nating tingnan sa Play Store or App Store kung updated ang ating apps. So, i-type lang natin sa search yung apps and games is Maya. Okay, enter natin yan. So, as you can see, open lang. So, pag naman update ang nakalagay dyan, that means kailangan ng update. So, login lang natin. So, lagi akong naka-biometric, guys. Okay. So, may 80 pesos ako sa wallet ko. So, yan. May vouchers dyan. Kasi yung Maya, ginagamit ko yan pang load lagi. So, pag nare-reach ko yung certain amount na nakapag-load ako, meron akong 30 pesos or 20. So, punta tayo sa savings. So, tingnan natin magkano yung savings ko doon. Usually, guys, pag nasa savings ang pera nyo, tutubo siya ng 3.5% per annum. Minimum yon. Pero depende yan. May mga missions yan eh. Aabot yan ng at least 14,000 per annum. Depende yan kung sumasali kayo sa mga mission nila, kung hulog kayo ng hulog. So, yan naman account ko, may 16,000 na pondo. Hintay lang natin guys, medyo mabagal. So, di ba? Kita naman natin yung mga wallet. O, minsan kung kailangan ko ng pera, may pinapasahan ako, sinisend ko lang doon sa, ita-transfer ko lang doon. Diyan lang naman yung savings, tapos transfer. So, yan naman guys, kung halimbawang i-deposit natin yung pera from Maya wallet to savings. So, may 80 ako, punta tayo ng savings. So, yan, meron akong 460 pesos, diba? So, deposit lang. Okay. So, guys, ugaliin natin mag-save tayo kasi yes, okay dyan, interest. So, yan, type lang natin yan, yung 80 pesos na natira. So, continue lang, deposit. Siyempre, alam, sino bang may gusto na nasa ano lang, pera mo ay nakatago lang, di ba? Maganda yan. Kaya lang guys, wag, hinay-hinay lang kayo sa Maya kasi alam niyo na, minsan kasi may napiprise. So, yun lang. Salamat.